Hello guys, welcome back sa ating channel, and for today's video guys ay babasahin natin itong uh, komento na ipinadala sa ating uh, ka-T H. So ang sabi niya dito guys ay um, meron kaming nakita na punong kahoy na tatlo at ang isa hinukay namin, ito ang nakita namin sir. So ito po yung uh, kanyang sabi. So uh, ayan, sasagutin ko yan na uh, saglitang sagot lamang. Uh, dahil nga ito'y uh, picture lang ang kanyang pinadala at kulang ng uh, description kung anong uh, porma ng kahoy o anong kahoy, anong klaseng kahoy ito. At uh, ito lang guys ang kanyang pinadala eh, yung uh, may bato na parang limestone na nasa ilalim ng uh, punong kahoy guys, o sa mismong kahoy. Ayan, makikita nyo sa video guys. So dito guys, bistado naman na isang old tree itong kahoy na ito dahil nga ugat pa lang ay uh, makikita mo kanyang nibari ay talagang uh, namumulok na. So nabubulok na po siya. So ibig sabihin ay matanda na po itong uh, kahoy na ito guys. Pero ang nakapagtataka dahil nga merong nakuhang bato. So ayan, i-explain ko sa inyo guys ng uh, isa-isa. Okay guys, uh, tingnan natin sa The Yamashita's Dream Book itong uh, kaniyang uh, uh, ipinadala sa atin guys. So ang sabi niya ay uh, isang uh, punong kahoy. Ang sabi nga niya ay tatlo daw ito. Pero ito guys, tip ko sa mga treasure hunter na uh, pag may kahoy pa o meron kayong makikitang old tree, kadalasan po dito ay may signage po. Ayan, ipakita ko sa screen. Ayan, basahin, uh, tingnan natin sa screen. Ito sa The Yamashita Dream Book ay ang uh, una-una dito guys ay uh, meron ditong uh, bin, uh, sinabing triangle dead and bonsai tree markers. Ayan po, bonsai tree markers. So dito po ay isang coconut tree ito eh, na matanda na eh, isang bonsai na eh. Mapapansin nyo dito, meron siyang uh, mga guhit. Ayan po. So merong uh, arrow, merong five, tapos merong heart, tapos merong L. Ayan po guys, merong mga signage. Dito sa ibaba, merong A. Ayan po, tapos may uh, box. Tapos isang, uh, may mga guhit-guhit pa. So sa bonsai tree naman, ito naman yung kahoy. Nakabend yung kanyang sanga. Ayan, nakabend po siya. So meron po yung mga ibig sabihin guys na ano. So sa kanyang uh, cases guys, sa kanyang uh, picture na ipinadala guys, ay uh, talagang uh, matutugma dito kasi nga hindi naman uh, coconut tree yung kanyang uh, pinakita sa akin eh. Uh, kahoy naman siya eh. So malamang dito guys, halimbawa na lang ay hindi mo makikita na nakabend yung kanyang uh, mga sanga o hindi ginawang palatandaan kasi nga naputol na siya dahil sa katandaan. So ang ginawa nila ng ating uh, ka T H, nagpadala nito guys, ay uh, hinukay nila yung ilalim. So ganito guys, ang explanation dyan guys. So itong kahoy na ito guys, kaya nga putol po yung uh, main niya, main trunks niya. Uh, uh, ano lang, yung sanga lang ang iniwan o, o uh, binen ng hapon para ginawang uh, marker. So dito naman sa kanyang ugat guys, sa ilalim nito, ay uh, ang technique po nila dyan sa pag uh, uh, gagawa ng uh, marker, gawa ng marker o o libingan nila, libingan nila ng uh, treasure dyan, puputulin po nila yung main root, yung uh, main ugat guys, puputulin nila, tsaka lagyan nila ng bato na may chemical para po hindi po lalaki masyadong ang kahoy na yan. So ibig sabihin sa kanyang picture po na nabubulok ditong ilalim niya, tapos na, may nakita siya ditong uh, bato. So ibig sabihin ganito po yon, treasure po yon, ginawang bonsai. Kaso nga lang hindi niya nakita o hindi nila napansin yung mga sanga, iba ka nga naputol na kadahilan ng bagyo. So balik tayo sa kanyang picture guys. So ayan po, nasa ilalim po yung uh, bato. So talagang uh, may treasure dyan. So suggest ko sa nagpadala nito guys, hindi ko naman kilala, so just follower lang. Suggest ko naman uh, merong butas ang uh, old tree at meron nga nga palatandaan, may bato dyan. So, ibig sabihin positive yan. So continue digging lang bro, kung sino ka man. Suggest ko ay uh, continue ka lang. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. And then uh, kayo din, kung meron kayong ipapakita o magpatulong uh, sa ganitong bagay, ay matutulungan kayo kahit na ano lang. So gagamit naman ako ng uh, libro ng Yamashita Dream Book para di po tayo maligaw sa pag-reading, kasi nga uh, marami tayong uh, mga ka-T H na basta lang uh, nangungopya lang, tapos hindi naman o wala naman sa libro guys na ano pinagbabasihan. So yun lang guys ang uh, aking uh, mai-share ngayon guys, at sana nakatulong ito ng konti. Please like and share, share, subscribe sa ating channel, and then uh, yun lang po guys. Thank you so much. God bless.